Uy, umuulan ng yelo sa amin. Yan, ang lalaki, oh. Naku, kawawa yung mga sasakyan nito, mababasag, oh. Yung mga sasakyan nito, mababasag yung mga salamin at saka makukupi pag ganito kalakas at kalaki, oh. Tignan niyo yung yelo, ang lalaki, oh. Grabe. Ayan, oh. Tignan niyo yung yelo, ang laki, oh. Ayan, oh, ang lalaki, oh. Ayan, oh. Grabe. Ayan, oh. Laki, no? Yelo, oh. Naku, pa yung mga sasakyan nito masisira. Ganito itsura ng ano, yung umuulan ng yelo. Tignan nyo, oh, tumitilamsik hanggang dito, oh. Oh! Ang lalaki, oh. Tignan nyo, oh. Oh, ayan, oh. Umaabot sa pintuan namin, oh. Grabe. Tignan nyo, lalaki, oh. Ayun, tapos na siguro. Wala na. <coughs> Ayun, natapos na. Kita niyo naman, oh. Ayan, oh. Pumasok hanggang loob ng bahay namin yung ano. Ayan, oh, laki, oh. Tignan niyo, oh. Nakakatakot yung mga ganitong kalaki, oh. Tignan niyo naman, ang lalaki, oh. Parang yung sago sa halo-halo, ang laki. O, yan pa yata, meron na naman yata. Kita niyo, oh. Laki, no? Minsan nga, ano to, nga, mas malaki pa dito. Ano ko, kawawa yung mga sasakyan dito. Madadamage. Kasi, ano to, malakas ang bagsak. Kumbaga, eh, yung mga salamin. Mabuti na lang yung sasakyan namin, wala dito. Ang alam ko, nasa parkingan ng trabaho nung anak ko, may bubong doon. Kung nagkataon pala, basag yung sasakyan namin sa labas.
Yan, sandali lang yung mga ganun. Kasi pag tumagal pa yun ng kalahating oras, maraming masisira yun. Yung ganitong, ano, yung mga yelo ang umuulan. Ganito yung mga tsura ng, ayan, oh, kita nyo, ang lalaki, oh. Ayan, oh, kita nyo? Pumasok sa loob ng bahay namin sa tindi ng tilamsik. Oh, kita nyo, ang lalaki. Parang kasi laki ng sago. Ganyan pala siya, oh. Puti yung gitna, oh. Tignan nyo, oh. Oh. Ganyan siya. Ayan siya, tumakbo tayo. <laughs> Kasi kumikidlat, baka matamaan tayo. Ayan, no? Kita nyo naman. Ayan, tapos na. Tapos na yung malakas na bugso ng yelo. Pero ang weather dito, okay na okay lang. Oh, nakakalabas ka ng walang sweater. Siguro yung pinakataas yung malamig, kaya nagkakaroon ng ganito. Ano kasing tawag dito? Nakalimutan ko na eh. Ayan, oh. Ayun po, oh. Oh, puno yung ref. <laughs> Ayan, oh. Lalaki ng mga yelo, no? Ayan, oh, sa paso. Laki, no? Tignan yung yelo, laki. Ayan. Bihira lang mangyari to, hindi naman taon-taon merong ganito. Yeah, how's the car? Look. So big. Mas malaki pa to kanina. Lumiit na nga ng konti, natunaw na, oh. Ganyan yung ano dito. What do you call this, Nak, again?
Hail.
Hailstorm, no? This is what they call hailstorm. Tignan nyo, oh, naipon sa gilid ng ano. Ang dami, oh. Ayan, oh, tignan nyo. Ayan, naipon sa mga gilid ng bakod, oh. Ayan, tignan nyo sa walkway. Dami, no? Ayan, oh. Kita nyo, oh. Ayan, oh. Lalaki, no? Oh. Naipon, no? Kita nyo yan, oh. Sumingit-singit sa mga halaman. So, ang tawag nila dito, hailstorm. Umuulan na malalaking yelo. Ito, maliit-liit pa nga to eh, kasi laki ng sago. Ayan. Minsan naman, kasi laki lang ng bulitas, maliit na maliit. Pero ito, mas kasi laki na ng sago. Minsan may mas malaki pa dito, parang golf ball daw. Golf balls. Yung mas malaki dito, parang gaitlog yung laki. Ayun, maninira na talaga ng sasakyan yun. Talagang babasagin yung mga salamin at kukupiin yung mga lata ng mga sasakyan.
Kita nyo? Ayan, oh. Ayan, oh. Oh, grabe, no? Yan. Oh. Oh. Grabe, no? Ang dami, oh. Buksan natin tong gate. Ayan po, oh. Ayan, oh. Oh. Dami, oh. Kasi pinakamarami dito, concentrated yung dami dito, oh. Ayan, oh. Ayan pa. Naku, kumukulog. Ayan. Pasok na tayo. <laughs> Kumukulog.